Magandang araw po sa inyo mga kaibigan. Ngayon po ay uh, kunin natin ang damdamin ng ating mga magsasaka. Dumaraing, umiiyak, at halos nanlulumo dahil sa presyo ng palay. Panoorin po ninyo at pakinggan ang hinaing ng ilan nating mga kamagsasaka. Ito pong muli ang inyong abang lingkod, Mar Raro po. At your service, please paki-like and follow. Ito pong ating Mar Raro at your service. At ito po ang ating special report. Ano po ngayon ang inyong uh, parang saloobin o meron kayong komento tungkol sa uh, palay natin?
Ay,
Nabanggit nyo kanina, medyo ano yon.
murang-mura ang palay.
Bakit po? Ano po, magkano na po ang bilihan ngayon ng palay?
Eh, ang, ang halaga ng palay ngayon parang sampung piso, labing isang piso lang dahil ayaw pa nilang bilhin.
Bakit po?
Eh, hindi ko po alam kung anong naging dahilan, bakit ganun lang ang presyo ng palay.
Oh, si pero sa tingin po ninyo ay luging-lugi ba kayo doon?
Napakalaking lugi.
Bakit po? Magkano po ba halimbawa sa isang kilo ng palay, magkano ang uh, ginagastos ninyo diyan?
Ay, sa isa hektarya ho eh, magmula sa paglilinis pa lang ng bukid, malaki ng halaga eh, dahil sa krudo, mahal ang krudo. Pagtatanim, mahal din ang upang tanim. Mahal din yung, uh, yung, ano pang tawag diyan, abono.
Opo.
Sobrang mahal. Tapos yung palay namin, bibilhin lang ng lagang sampung piso, labing isang piso lang. Paano kami mangi-, mabubuhay ng maayos niyan?
Hmm. Dapat, oh.
Eh, ang, ang ani namin sa isa hektarya, eh, isang daang kaban lang. O kwentahin nyo sa loob ng isang daang kaban sa halagang sa onse pesos, magkano lang ang papatakan noon?
Hmm.
Lugi kan lugi kami sa gastos.
Luging-lugi sa gastos.
Laking lugi ho sa gastos.
Okay, so ano po ang dapat na presyuhan? Uh, sa tingin po ninyo yung sapat?
Eh, sana naman, hindi naman kami nagahiling ng mataas talagang presyo. Yung normal lang sana, maging twenty man lang o twenty-one, ganun lang. Diba? Nakatikim na kami ng presyo ng twenty-one nung panahon ni Aquino.
Oo.
Ay ngayon, wala na. Wala.
Oh, ngayon ay talagang uh, ang gusto nyong
Sadsad talaga ang presyo namin ngayon.
ang dapat na presyo sana ay maging twenty pesos man lang.
twenty pesos man lang o twenty-one, oo.
Oo. Hindi na po kayo. Panawagan niyo po sa ating Pangulo.
Eh, sana naman, mahal na Pangulo, tulungan nyo rin kami mga magsasaka dito sa Mangarin o sa buong Occidental. Eh, yan talaga ang daing namin, yung presyo ng palay, murang-mura. Eh, yun lang po. Salamat po sa inyo.
Po, ano po ang saloobin po niyo? Tila yata parang uh, uh, napupur panay, buntong hininga po ang uh, naririnig ko po sa inyo. Ano po ba ang katayuan ngayon ng uh, uh, bentahan ng palay?
Ay, ang gairal ngayon sa bintana ng palay, mayroong eleven fifty. Eh, kanina, yung hinaharvest namin ay sabi daw dose, hindi ko pa sigurado.
Hmm.
Lugi po ba kayo doon sa dose na yon?
Kahit mag-quinse, parang tira pa eh.
Mm-mm. Saan kayo nagbebenta ng dose na yon?
Hindi, kinukuha lang ng ano, may mga ahente, nag-iikot sila, kinukuha na lang ng buyer sa may sakahan.
Mm-mm. Ah, buyer mismo ang bumibili sa inyo.
Oo, yung buyer na.
Pumupunta sa inyo sa bukid.
Oo, doon sa bukid na.
Tapos, bibilhin nila ng ganong presyo.
Oo.
Oh, ano po ang reaksyon niyo naman doon? Bakit uh, lugi kayo sa farm inputs pa yon?
Eh wala na kami magawa kasi kung uh, ano nga gawin namin dahil ganun na ang bilihan. Eh, gaya ng nakaraan, may mga stock pa nga akong palaon, hindi pa na, eh akala ko nga magtaas pa ang palay, yung pala bumagsak ang palay, hindi na naibenta.
Mm, okay. Panawagan niyo po sa ating pamahalaan.
Ibalik sana ng dating presyo.
Ano, magkano po yung presyo na yon?
Ah, mayroong, mayroong no, noon umabot ang labas sa harvester ay umabot ng nineteen per kilo.
nineteen, okay na po yon.
Uh, yung maganda na yun, tuwang-tuwa na kami pagka nag nineteen.
Mm-mm. nineteen to twenty. O, o yung N F A po, ano pong masasabi niyo sa N F A?
Mm, tuwa na kami dyan. Sa N F A naman, eh, may minimum daw ngayon, hindi pa naman kami nakapag-try. May minimum ba daw yung bawat farmers ay one hundred uh, kaban lang ang bibilhin.
Kaban. Mm-mm.
Eh gaya namin eh, kung mag one hundred lang, kung hindi na lang kami magbinta dahil wala na rin, ano lang rin mangyari kung one hundred kaban lang ibibinta namin.
Oh, kailangan, kasi yung matitira, anong mangyayari nga naman doon, ano?
Oo.
Sige, panawagan niyo po muli kay uh, sa ating Pangulo.
Ah, sama, sana ako sa, sa pinanawagan ko sa ating Pangulo, sana kay President ah, Bongbong Marcos na ibalik yung dating presyo para makagin, makarecover naman yung magsasaka. Sabi ko nga noon, sabi ko kung minsan gausap-usap kami, sabi ko, kung magkaisa tayo, hindi na tayo magsaka, yung itatanim natin, yung tama lang kakainin natin sa loob ng isang taon para matauhan sana ang gobyerno natin. Eh bakit kasi iniipit ngayon ang mga farmer? Dapat parehas. Ano man na, sabihin nila tag twenty ang kilo ng bigas. Ano man mapala namin sa twenty ang kilo ng bigas, hindi naman kami nagabili ng bigas. Sa palay lang namin, hindi na namin kayang ubusin pagkain. Kaya dapat may balik yung presyo dahil yung mga manggagawa namin, hindi naman nagababa ang sweldo. Kung gusto nga, taasan pa yung upang tanim ng palay, lahat sa harvester. Gaya ngayon sa harvester, na medyo bitin pa nga kami. Dahil sa tag-unsi ang kilo ng palay, magkano lang ang sampung kaban, kundi five thousand lang mahigit.
Samantalang noon, inaabot kami ng halos kulang sampung libo ang isang hektarya. Di napakalayo ang diferensya.
Napakinggan naman po ninyo ang kanilang mga hinaing. Sana naman ang ating uh, pamahalaan ay kumilos tungkol po dito sa ating mga magsasaka. Muli po, para sa komprehensibo, kompleto at uh, detalyado mga balita. Ito po ang inyong lingkod, Mararo po at your service. Please paki-like, follow, and share. Ito pong ating uh, F B page, Mararo at your service, at ang ating uh, YouTube channel. Muli, maraming salamat po.